Nararamdaman nyo, sir?
Mm, Makati yung mga ganito ko, sir. Oh. Ewan ko kung bakit nagkaganito.
Okay.
Apo Chalyn.
Ito. Apo.
Mm. Kailan pa po nagsimula yan, sir? May isang linggo, dalawang linggo, isang buwan?
Mm, dalawang linggo na.
Ah, dalawang linggo. Galing ka na po sa doktor? Pa-check up, nagpa-check up po ba kayo?
Dati po, apo, kay nagpaano man ako ng apin, ay pancreatitis ko, lumaki.
Mm-mm.
Yung liver niya.
Liver niya lumaki.
Oo, oh,
Ah, nagme-maintenance ka naman.
kuwan, gamot na losartan para sa high
Gamot lang po.
Mm-mm.
blood.
Eh, sa kapwa ko manggagamot, mga nagtatawas po, ano pong sinasabi nila sa'yo? Galing ka na ba doon?
Galing daw siya sa ano, nilalaro daw siya ng babae.
Mm, babae daw.
Babae.
Sa na-assign man kasi doon sa Surigao, apo.
O sige, tanggalin natin yan, dalawang babae at isang lalaki at laman lupa, dalawa.
Dalawa.
Ha?
Kapogi ang papa ko, dalawa.
Sige po. Pa po dito. Sir, huwag mumulat ha. At alisin po natin. Tulad ng sinabi ko, hindi ako magpapagaling po sa inyo. Ngunit may patunay na gumaling po si tatay, si mother at yung mga kapatid din. Kapatid niya, no?
Mm.
Okay.
Panganay po na lalaki.
Okay.
Anak ko itong isa, apo.
Opo. Basta po magtiwala.
Kasi yung apo, yung anak niya na apo, sabi ng ano daw may diabetic.
Hmm, diabetes.
Wala.
Wala.
Wala po.
Mm.
Bigyan na lang kita ng inumin ng, kasi uminom ka ngayon, bigyan kita ng pang three days lang. Hindi po pwede dito. Kuhaan niyo po akong bottled water. Kahit maliit lang.
Ah, ito na
Ito po sir ha. Sa kay doktor, pikit. Uh! Wala. Alam mo pinipiga ko sir. Oh, wala talaga.
Pikit lang.
Engkanto, laman lupa. Ayan yung laman lupa po. Dalawa po yan. Ito naman po yung babae, dalawa at isang lalaki. Ayan. Sabay-sabay na natin alisin. Satura, repo, teneta pararotas, pistila ramanarim. Puh! Dalawang kamay mula taas, pababa. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas, baklas. Aalisin mo na to, ha? Ha? O, alisin mo na. O, sige, sige, baklas, baklas. Huwag mo ko na inaano-ano. Baklasin mo na yan. Gagaling to ngayon, ha? Sagot! Opo. O, sige, baklas, baklas. Sige. Ayaw ko inaano sa lahat yung mga tao dito, ha? Lalo ng mga taga-ibang lugar, no? Opo. O, sige, baklas, baklas, baklas. Hindi ako natatakot sa'yo. Kunti na lang, kunti na lang. Pagalingin mo to, ha? Ngayon mismo. Mm, sige, sige. Sige pa. Kilala mo lang to? Kilala mo lang, no? Ha? Ano, ano? Kilala mo lang. Opo. O, sige, baklas, baklas. Kunti pa, kunti pa. Sige, ang dami mo nilagay. Sige. Tawag dito, palipad hangin.
Ah, oo.
Mm-mm. Sige. Sige pa, sige pa. Konti pa! Hindi ako natatakot sa'yo. Mismo ngayon gagaling to. Opo. O, sige. Nahuhuli kita, hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. O, konti na lang, konti na lang. Konti na lang.
Yung katawan niya.
Konti pa. Ikaw nagbigay ng kate-kate? Ikaw?
Opo. Ano, ano? Opo. O sige, ibabalik ko sa'yo lahat nilagay mo rito ha. Kilala mo ko hindi? Hindi. Ay, hindi. Hindi mo ako kilala. O, magpapakilala ako. Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga dito sa Zambales. Ayoko inaano yung mga taga lugar ano to?
Sa Mindanao po.
Mindanao. Ha? O, sige, sige. Sige pa. Sige pa, kunti na lang. O, kunting-kunti na lang. Sige pa. Hindi ako natatakot sa'yo. Ang dami mo nilagay. Konti pa. Mm, humingi kang tawa dito, ha? Ha? Ano, ano, ano? Opo, ay, inuubo ka na. Mm, di ka na makahinga, no? Mm, sige, konti na lang, konti na lang. Pasensyahan tayo. Sige pa, konting-konti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Panginoon ko Jesus, sa akin madakila, humingaw ng basbasahin, ay balik ko ang ginawa dito sa taong ito hanggang mamatay. Sana para sakit. Agal! Sir, sir, okay. Ano po?
Na.
Okay.
Parang malagay lang kalahati lang.
Paki, ano po, kalahati lang din, kalahati. Okay, shout out sa lahat. Ito po si sir, uh, umuwi dito para tingnan nilang kanilang magulang. Ayun nga po, nagwala sila gawa ng lumakas po si tatay at si nanay.
Tapos siya pinungulit.
Ngayon, uh, nagpa-check up na rin po sila. Uh, actually, taga Mindanao si sir, pero dito po yung magulang niya, pamilya niya. At yun po, nakita nilang kagalingan. Kaya po, uh, nag-testing sila na gamutin ko po sila. O, ulitin ko po ah, pag ako uh, nagagamot, home service tayo, uh, diyan ko kukunin yung presyo ng sasakyan. Wala po tayong Gcash, Gcash, mamaya ma-scam kayo. Pangalawa, yung paggagamot ko, donation lang. Kayo na pong bahala. Shoutout sa Team Supremo, kay Apo Car, Jet, uh, Brother Jet, Judel, Gerald, sa Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rap, uh, uh, Apo Chalyn, Apo Eric, kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Ligario, kay Sis Maika, at sa kanyang asawa na si Brother John.
Di mo matawagan siya.
Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, naglilingkod. Magandang gabi. Puh!